Pupunta na sana ako dito sa damo para makapwesto sa pagong. Pero may nauna na pala sa akin. Kinaladkad tuloy ako ni Martes dito. Buti na lang, napigilan ko yung ulti niya at nabuhay pa ako. Nye, nye, nye. Pero ito talaga pinaka-problema ko dito, yung kalaban ko sa X-Borger. Kaya ayoko katapat to eh. Kasi ubos oras ko dito eh. Imbis na nakakaikot na kasi ako sa ibang lane, napapako ako dito sa lane ko. Hindi ko siya pwedeng iwan dito kasi pag napabayaan ko yan, mapupush lang yung tore ko. Tapos lalakas pa yan. Hindi ko rin siya mawanit combo delete kasi may armor eh. Kaya no choice, talagang tatapatan ko to ng walang alisan sa lane. Pagtsatsagaan mo nga lang bago mo siya mawawawi. Mabuti na lang walang nangingialam sa amin dito. At mabuti na lang din yung iba dyan, pinipindot yung follow kaya naging following. Nye, nye, nye. Okay, tuloy na natin yung laban. Ito na yung mga sumunod na nangyari. Na nga lang. Ito lang yung game. Okay. Poop. Okay. Patay na rin ako. Okay. Hindi ka pwede mo push dyan, Mia Balls. Protektado ni Asyong yan eh. Hala. Pung. Pung. Dito yan oh. Mm, inultihan ko na para wala nang takas. <laughs> Nye, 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 nye. Protektado ni Asyong yan. Di yan pwedeng maano, makana yung bottom lane ko, guys. Attack the Lord.
Inner peace is the key to victory.
Okay, paparusahan ko kung sino man lumapit dito sa Lord. Sa Roar pala. Roar na to eh. Hindi na to Lord eh. Attack the Roar.
Concentrate on the balance inside of you.
O, diba? To. Poof! Di ko na pinagalaw, <laughs> di ko na pinagalaw yung ano, Martinez. One hit combo delete vice. Nye, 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 nye. Hmm, hmm, tapos ka na. Huwag ka na sumunod dito, Lance Kulot. Kami na bahala dito, Vice. Di lang, di lang ako makakombo dito kay ano eh, kay X-Bay eh. To. Ready, three, two, one. Pung. Tapos ka na, Vice. Wala ka na naman buhay sa akin. Rico, Rico. Rico. Naipit ako <laughs> dito kay Belerick. Pwesto lang tayo, Vice. Ito, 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 ito. Ay, di pala. Kakampi pala yun.
Exhale victory.
Nice one. Okay. Tapos ka na. Di ko na ultihan yun, ah. Rico. Gagi. Hala. Hala. Uy. Sayang. Ayun, di na sayang, di na sayang. Tapos yan. Sa akin, si Mia Vice. Kahit magtago pa yan. <laughs> Nye, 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 nye. Saka pa. Uy. Nasa akin pala to.
Hmm, okay na. Nabigyan ko din sa wakas. three, two, one. Tapos ka na! Tapos din yung Kimi Vice. Layas mo na ako ah. Rico! Rico! Gi! Gi! Patulan nyo na! Patulan nyo na! Nice one! Binawasan ko na bago matutas! Nye, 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 nye! Banat! Nice one! Good job! Well played! <laughs> Okay na! Nice game sa kalaban! Wowowee! Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.